Entertainment News.
Nagsalita na ngayon ang award-winning actress na si Bea Alonzo patungkol sa lumabas na larawan kung saan kasama niya ang isang non-showbiz guy. Sa kanyang Instagram stories, inaddress ni Bea ang mga espekulasyon ng netizens at sinabing the issue is getting out of hand. Ayon sa kanya, "Can we all relax? We are just friends and the stories are getting ridiculous," na may kasamang laughing emoji. Dagdag pa niya, "Kalma lang po tayo." Nitong nakalipas na mga araw, nag-repost si Bea sa kanyang IG stories ng selfie kasama ang isang non-showbiz guy at makikitang nakasandal ang kanyang braso sa balikat ng nasabing guy. Nagdulot ito ng intriga sa mga netizens at napaisip kung yun ba ang paraan para ipakilala ni Bea ang kanyang bagong kasintahan. Matatandaang nakarelasyon ni Bea ang aktor na si Dominic Roque. Na-engage sila nitong July 2023 at nagplano na sanang magpakasal ngayong taon, ngunit hindi ito natuloy matapos kumpirmahin na naghiwalay na nga ang dalawa. Nilinaw ni Bea na hindi siyang nag-initiate ng breakup at mutual decision daw ang nangyari. Yan ang ating entertainment news. Alehx Furaque, TatakRMN.